Itinampok ang kahalagahan ng bukas at tapat na pamahalaan na pinangunahan ni Department of Budget and Management o D B M Secretary Amenah Pangandaman ang dalawang mahahalagang aktibidad sa Pangasinan State University o P S U Lingayen Campus. Ang unang bahagi ng programa ay ang O G Pinas twenty twenty-five na may temang From Access to Action, The Role of Youth in Ethical and Transparent Governance. Katuwang ng iba't ibang pambansang ahensya ng pamahalaan, isinulong ng D B M ang kampanyang Gobyernong Bukas sa Lahat, Bukas, Makulay at Makatao. Binibigyang diin ng programa ang kahalagahan ng partisipasyon ng kabataan at ng mamamayan sa pagbuo ng mga patakaran at desisyon ng pamahalaan.
Po tayong member dito. It's in a global organization. Ang Pilipinas po ay isa sa mga founding members ng Open Government Partnership. Pero kahit matagal na po tayong membro dito, ito lang po ang panahon na institutionalize ang Open Government Partnership. Dahil nagkaroon po tayo, nag-issue po ng Executive Order number thirty-one. Isa pa to sa mga pinakaunang executive order na pinirmahan noong twenty twenty-three na nag-establish ng O G P. It is not just another project or campaign, but a permanent mechanism of the government that allows strengthened citizen involvement and cooperation to be a norm. At the global stage po, ang Pilipinas po ay kasama sa steering committee, yung Global Steering Committee. We are implementing also our sixth National Action Plan, expanding reforms in transparency, access to justice, and inclusive digital governance. We launched the Open Government Localization Program, making sure that our open government agenda is pursued or naibababa natin hanggang sa mga local government units natin. Kung pwede po, hanggang sa mga barangay, eh, magamit natin itong open government principles. At isa pa pong pinupush ng open government dito ay yung right to information or yung freedom of information. To seek facts amid misinformation and to make informed choices as citizens and future leaders. Ang layunin natin ay magkaroon tayo ng batas. So natutuwa po tayo na this twentieth Congress po, kasama po siya sa legislative agenda ng ating pamahalaan.
Kasunod nito, ginanap din ang formal na inaugurasyon ng Grand Legacy Building Phase three sa P S U Lingayen Campus na pinangunahan ni na Secretary Pangandaman at P S U President Doctor Albert M. Galas.
Ang Grand Legacy Building Phase three ay isang tatlong palapag na gusali na may kabuuang pondo na fifty-five million pesos. Kabilang sa disenyo nito ang labing apat na silid-aralan na may sukat na nine by seven meters bawat isa, dalawang opisina at tig-dalawang male at female comfort rooms sa bawat palapag. Ipinahayag din ng D B M ang patuloy na suporta sa mga proyektong magpapabuti sa kalidad ng edukasyon at magpapalawak sa mga oportunidad ng kabataan.
To build a better future for our youth and students of P S U. It's a celebration of our investment and vision in education. Umabot na po tayo doon sa four percent na standard ng UNESCO para sa pag-i-invest sa ating education. So, dinagdagan pa nila ulit. Kasi di ba yung sa flood control, no? So, <laughs> nilagay nila sa education sector, naging four point one percent na ang phase four at susunod na iba pang phases nitong proyekto na to para makover, di ba? Kailangan makover natin yan dyan. I'm glad that P S U continues to innovate and explore ways to fulfill its promise and purpose of providing quality education for its students. Kayo po, ating mga estudyante, ang tunay na legasiya ng universidad na Open Government Partnership, ang bukas na pamahalaan. Gusto po natin na ang ating mga kabataan, ang ating mga estudyante sa pagpoprograma ng budget, sa pag-i-implement ng budget. So sana po, uh, kahit uh, wala na po kami dito, ipagpatuloy po ng ating mga estudyante ang uh, pag-aadvokasya sa Open Government Partnership. Maraming salamat po.
Sa pagsasagawa ng O G Pinas twenty twenty-five at pagbubukas ng Grand Legacy Building Phase three, muling pinatotohanan ng pamahalaan at ng P S U ang kanilang layunin na itaguyod ang bukas na pamamahala at kalidad na edukasyon. Para sa programang Zona Libre, Patrol numero tres, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!